Ayan po. Ayan, nagsisiksikan po kami dito sa higaan namin. Kasi hinian nila guys ang aming foam. Ayan po, karton na lang po ang aming higaan muna. Kasi nilabhan ko mga guys ang aming foam kasi hindi ko matiis ang panghi. Ayan po guys, nakikita nyo guys, pati si Milo andito. Hmm. Sana all, masarap ang tulog sa karton. Hmm. Pati si, na, si Mama nadadamay na hihiga sa karton sa mga pinagagawa ninyo. Lagi ko kayong pinagsasabihan na huwag niyong ihian yung ating higaan. Oh, yan. Higa tayo sa foam na ewan kung kasya sa atin ito. Kasi si Milo andyan pa rin. Oh, andyan pa rin. Hindi hindi siya na, ayaw niya hindi hindi ayaw niya pumatulog sa kanyang tulugan. Mm. Gusto niya makitabi sa mga dog. Mm. Yan, sarap tulog ni Enzo at saka ni Amir. Yan si Abi. Yan si Toy Toy. Huwag mong amuyin yan. Pag binultahan ka niya, iwan ko lang. Ayan po guys. Matutulog muna kami sa karton. Kasi nilabhan ko na, nilabhan ko po guys ang aming foam. Ayan po. Ayan. Dito po kami matutulog ngayon sa karton. Ang aking mga tabisbis. Ayan po. Si Abi. Ayan. Ang sarap ng tulog ni Amir at saka ni Enzo na guys. Ayun si Milo sa aking ma ano, ano yan? Paa. Ayan. Ayan po. Mga kulukoy kasi. O, ayan. Uy, matulog na Toy Toy. Ayan po.